Ito guys, magluto tayo ng masarap na bangus. Bangus na daing. Bangus na daing na masarap, guys. Ito, oh. Masarap ito, guys. Ito. Ayan. Prito natin. Fried. Fried, ang pangalan nito sa amin eh white fish. Ayan. Okay. Okay guys, luto na natin, guys. Ayan guys, prito na natin, guys. Fried na natin yung, wow, sarap niyan, guys. Wow. Wow. Sarap. Guys, kumukulo na. Okay guys, kunin na natin. Luto na ito, guys. Oh. Ang sarap ng bangus, oh. Wow. Super yummy, guys. Wow. Yeah, crunchy crunchy siya, guys. Oh. Ang sarap talaga ng pritong bangus na daing, guys. My God. It's very yummy. Okay guys, lagay natin dito sa plate yung pinirito natin. Ito guys, masarap yan, guys. Ito guys, lagay na natin. Meron na tayong nagawang magandang plate. Yan. Lagay natin to guys. Ang sarap talaga to guys. Ito guys, ang sarap naman. Ganyan guys ang paggawa ng daing na bangus. Wow, ang sarap talaga yan guys, no? Yummy guys. Woo. Ito ang bangus na masarap, guys. Yan. Ito ang bangus na masarap. Yummy, yummy. Yan guys, yung bangus natin na masarap. Wow. Ang sarap talaga guys yan, oh. Ayan guys. Yan, yung bagong gawa natin prito. Wow. Yummy, yummy guys. Yummy, yummy. Bangus na masarap guys. Yan ang masarap na bangus. Woo! Talaga naman. Pag masarap talaga.
Wow. Ito guys, kain na tayo. Masarap itong bago kong luto na bangus. Wow, ang sarap ito talaga guys. Ito guys, bangus na masarap. Oh my God. Sawsaw natin dito sa may kamatis. Saka tuyo. Ayan. Lasang-lasa ang bawang at saka luya. Bawang, paminta. Oh my God. Ang sarap talaga ito guys. Yummy guys. Ay, may kanin. Oh. Yummy guys. Sarap. Super yummy. Okay guys, see you next video. Like and share and subscribe. Thank you so much. Okay?